Good morning, mga kadudong. O, good afternoon na pala. Good afternoon, mga kadudong. Ngayon po ay magluluto tayo ng walang kamatayang beef tomato sauce. Ayan, nagisa ko na si sibuyas at si bawang. Isinabay ko na rin si patatas. Ayan, let's go. Magluto tayo. Okay. Antabay lang po. Okay. Pagpatuloy natin ang ating niluluto. <clears throat> Ayan natin sabaw mamaya. Hi! Good morning, mga kadudong! Good afternoon na pala. Ayan. Halo-halo. Yan lang natin maluto. Okay na yan. Ayos. <coughs> Ayan, na-record. Okay. Kukuha tayo ng ketchup. Masarap yan. Lagyan natin ng konting ketchup. Ito na si ketchup. <clears throat> Ketchup. Lagyan ng tubig. Yan, nilagay na natin si tomato sauce. Kaldereta ba to? Ano ba to? Ayan. Masarap dito, lagyan ng toyo. Lagyan natin ng toyo. Hindi na yata. Ayan, konting ketchup. Bura natin ang tomato ketchup. Si Jufran. Ayan, mga kadudong. Ayan. Ayos. Ayan natin timplahan niya. Siyempre, ilagay na natin si Hans tomato sauce. Ayos.
Patay na naman ang tanghalian ni Dudong. Wala. Pag narito talaga si Bossing, busog talaga tayo. Eh, alang, may sakit. Kaya tayo ang tawag doon? Tayo muna lahat ngayon. Hindi nakapasok ang ating mahal na reyna. May sakit. Nandun sa taas. Sakit sa ulo. Wala ka.
Masarap.
<laughs> Masarap. Ayos. Kadali na naman si Dudong. Ayan, lagyan natin sabaw. Lalapot na yan, mamaya-maya. Ayan, tabay lang po. Luto na yan. Maya-maya. Antayin natin kumulo ng kumulo <clears throat> ang ating walang kamatayang tomato sauce. Sarap na, marami sabaw eh. Ito naman yung, di ba? Buhos na kaya natin lahat to. Ayan. Ayan. Okay, tapos na. Hintayin na lang natin maluto. Okay na naman. Ayos na naman ang buto-buto. Sasabihin na naman, nilaga. <laughs> Nilagang kare-kare. Ito, naging kare-kare ito eh. Lagyan mo na lang ng, ang tawag doon? Lagyan mo na lang siya ng atsuete at mani. Kare-kare na to. At ang daming sabaw. Yun ang masarap. Yun ang hinahanap nila. Soup. Ayan, mga kadudong, mga kabosing. Pahinga ngayon si Bossing. <laughs> Ayan. Okay. Ayos. Papakuloy na lang. Antabay na lang. Okay. Antabay lang po. At maya-maya ay luto na siya. Si nilagang nilagyan ng tomato sauce. Okay. Tabay lang po. Ayos. Ay, ay, ay. Ayan, mga kabudong, lalagyan natin ng dinurog na Skyflakes. Ito sabi nila. Para lumapot. Ayan, nagdidikdik tayo na Skyflakes. Ayan. Matapon lang. Ayan. Ayan, dinurog na Skyflakes. Lagay din natin. Ayan. Binudbud. Para lumapot daw. Yes. Okay. Lumapot nga naman. See? Ang daming tikman natin. Tikman natin ang ating niluto. Sarap. Kulang sa alat, okay na yan. May patis naman eh. Ayan. Sarap sana. Kasama natin si Kabosing. Ay, doon, tulog. Sakit ulo. <laughs> May sakit. Ayan, luto na. Okay na.
Ayan ang ating nilutong hindi ko alam kung ano yan. Kaldereta, menudo, mechado. O yan. Let's go. Luto na siya. With matching Skyflakes. Okay, let's go, let's go. Kamunit. Luto na. Okay. Okay now. Ayan po mga kadudong. Kahit ganyan niya, may sakit yan. See? Mga kadudong, tanghalian tayo. Ito, kalderetang ewan. With matching, walang kamatayang pakwan.
Magandang tanghalian po.
Ayan. Mangga with love. Ano yan? Fruit punch. At meron tayong patis. Ayan, si Mahal na Reyna. Wala sa mood. May sakit. Hindi siya pumasok. Pero meron tayong tanghalian ngayon. Yan ang kagandahan naman. Ayan.
Nagluto po si Dudong. Kasi may sakit si Bossing.
<laughs>
Siya nagluto.
See? Ayos. Okay. Okay na.
Kaya lang walang ganang kumain si Bossing.
<laughs>
Nahihilo.
Hindi kaya buntis? <laughs> On 58 years old?
<laughs>
Aba, malay mo. Ba, swerte daw yan. Ano daw yun? Anong tawag dyan?
That's impossible.
Anong tawag doon sa...
Menopause baby?
Yun. Yun, maganda.
<laughs> Okay po.
Sige na. Mahal na ka, Reyna. Mahal na ka, Bossing.
Bye.
<laughs> Wala sa mood si Bossing. Pagpasensyaan nyo na. Ay, ay, ay. Okay. Mga kadudong, mga kabosing. Okay. Tara na mga kadudong. Pagsalu-saluhan natin ang niluto ngayon ni Dudong. Kalderetang hindi malaman. Tikman natin ngayon. Ano, masarap. Tara, kain po tayo. Kunin nyo na po ang inyong pagkain at salu-saluhin natin. Umaga man yan, tanghali o gabi. Let's go mga kadudong. <coughs> Wala yung ating mga Junakis. Mga tulog pa. Pagka nagutom yan, bababa yan mga kadudong. Merong naloko po ng manok at baka. Si kalderetang hindi ko malaman. Let's go, kamunit. Ayan.
Nag-pray na po tayo kanina. <clears throat> Ayos. <clears throat> Sarap. Kanin, ulam, pakwan. Ayos. Sausaw sa patis. Sarap. Lambot ng beef.
Hmm?
Lambot.
Na-over?
Okay lang. Sarap to. Wala, may sakit si boss niya gabi kaya walang tanghalian, walang hapunan. <laughs> Nag-ano na kami gabi, soup. This may soup. Walang umagahan, wala. Diet. Kaya pag talaga wala si bossing, gutom. Sarap. Ay. Ito na po kayo, kati ng ilong ko. Di, allergy. Sarap. Pahinga tayo kahapon, wala tayong video. Yan naman. Nagmaisip na ko-content. Kaya ito, pagkain na naman. <clears throat>
Hindi, nagpunta ka sa ano kahapon, port, kaya hindi ka nakaano. Punta ka sa port kahapon.
Oh yeah. Plakaw ko sa board. Bawal ang video. Ayaw nila. Para makita nyo sana mga bagong sasakyan ng Ford dealer. <clears throat> Sarap. Ayaw samahan ni Bossing. Walang lasa. Wala daw lasa. Ano yan?
Walang gana.
Walang gana.
Kakape lang muna ako.
Gana daw sa ngayon magkakape. Magsisisi siya pag di natikman yung niluto ni Dudong.
Mamaya.
Sarap. Wala mga kadudong. Hindi tayo magte-thank you ngayon. Wala. Zero. Zero ang ating new subscriber.
Sa mga old pa rin.
Pero sa mga old, thank you pa rin. Kundi dahil sa inyo, wala tayo dito. Kaya mga kadudong, sa mga dati nating subscriber, maraming maraming salamat po. At sa mga bago, maraming maraming salamat po. Of course, sa ating mga viewers, thank you. <clears throat> At huwag po sana kayong magsawa kay Dudong. Hindi magsasawa si Dudong sa inyo. Sarap. Malapit lang kaya dito. Patitikman ko sa inyo yung luto ko. Kayo na magsabing masarap o hindi. Kaya, saan man kayong panig ng mundo, kain tayo. At magandang tanghalian, Las Vegas. Mag ano pa tayo? Mag-isang kanin. Tara, walang kanin. Sarap.
Sarap. Konti-konti lang ang ating sarap pa yung manok eh. Sarap pa yung manok kaysa sa baka. Yung sarap din ng baka, lambot. Ito, puro manok. Sabi mo, puro manok eh. Ay, ang sarap. Thank you po. Ay. Lumapot na yung sabaw. Lagyan ng ano eh. Biskwit.
Yan, lalapot siya.
Nakikita ko lang to kay
Hmm?
aking nasirang ina. Maraming, <laughs> maraming salamat po sa iyo, dakilang ina. Nasa sumalangit nawa kanyang kaluluwa. Salamat po.
Nasa heaven. Ano kinakain yung loob?
Ay, ay, ay. Tapos na naman ang tanghalian. Siyempre, ito na rin ang ating magiging hapunan. Wala tuloy ako kasama. Kumain. Wala. Baksak si Bossing.
Kaya mga kadudong, tayo na lang ang kumakain. Ang ating mga junakis, tulog. Mga napuyat.
Hello. Eat.
Let's go, come on, eat.
No, it's okay right now. I'll come back. Not already hungry.
Let's go now, let's go now. Come on, eat. Tapos. Kain tayo ng pakwan. Sarap. Ayos na. Tapos meron kang pakwan. Oh, ayos. Tamis.
Tamis.
Ay, ang tamis ng pakwan. Ay. Sarap. Seedless daw to. May mga buto-buto. Ayos ang junakis. Okay, mga kadudong, sign off na tayo. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa tanghalian na to. Okay po. Hanggang sa muli. Of course, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang tanghalian, bayan. Okay. Thank you po. Don't forget, like and share and subscribe. Okay. Thank you. Bye-bye. Babus. God bless us all. Bye-bye.